Ayan, napuntahan na nga natin tong bahay na to. Nakikita ko sa FB. So, ayan, medyo kinikilabutan ako. Ayan, dito nag-shooting yung The Spirit of the Glass, The Anothers. Tapos natanong ko din sa caretaker na may international na din na nag-shooting dito at commercial. So, sila lang yung nakatira dito. Ayan. Ang galing, oh. Dito sila nag-shooting. Sila Rica Peralejo, Dingdong Dantes, Alessandra De Rossi. Ayan. Medyo luma na nga siya kasi 1931 pa lang tinayo na tong bahay na to. Ayan. Dito nga pala yan sa may Malolos, no? Canalete, Barangay Canalete. So, ayan, hinanap lang namin. Hinanap pa namin to. So, ayan. Ang daming pusa. Ayan. Ayan, oh. Bawal nga lang ako pumasok. Baka daw may <laughs> sumama sa aking bata. Kaya,